Hello mga friendly! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. For today, for today's video, isa na naman legit paying app ang share ko sa inyo. So, huwag na natin patagalin pa. Intro, pasok! Baka legit itong app na to. Um, na-withdraw ko na yung pera. Nanalo ako ng fifty dollars. Bali, meron siyang processing fee na iba minus dun sa fifty dollars. Bali, forty-four dollars yung nasend sa PayPal ko. Tapos, yung pera, pinambayad ko siya ng bill. Tapos, yung natira, pambibili ko siya ng gas kapag naubusan ako. So, ano nga ba tong app na to? Ito yung Solitaire Cube Under Skills. Bali, may puhunan siya. Magbabayad ka or magde-deposit ka ng two dollars. Sa pera natin, one hundred pesos yun. Pwede ka mag-deposit via Tonik or PayPal or through <laughs> Paymaya card. Ililink mo siya sa PayPal. Kailangan may laman siyang one hundred pesos or one hundred fifty pesos para pag nag-deposit ka, papasok siya sa Solitaire Cube, tapos maglalaro ka doon hanggang manalo ka. So, ayun, mapipay out mo siya through PayPal, tapos through Paymaya card or GCash. So, ganun lang siya kadali at ka-legit. So, papakita ko sa inyo kung yung napanalunan ko. Saka paano siya nilaro.
So, paano nga ba ako nagkaroon ng bonus na twenty dollars? So, bali, naglagay ako, naglagay ako ng promo code, code nung nag-invite. Magagamit lang ito sa mga bagong upload or download na or bagong invite sa Skills. Tapos, yun, nung nag-deposit ako, two dollars lang, nagkaroon ako ng twenty dollar bonus. Kada invite mo at nag-deposit siya ng two dollars, meron ka ring twenty dollars na bonus. So, yun, pwede mo siyang ilaro at ikay mananalo ng two dollars hanggang, depende kung ano yung premyo. Merong one thousand, two thousand hanggang four thousand dollars kapag marunong ka, napapanalunan mo yon.
So, ayun. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!